Good day sa inyo mga ka-rider. So for today's video ay nandito nga tayo sa Motor Trade at ito nga nakita na natin ang pinaka bago nilang kulay na PCX 160 na matte red. Ayan, so napakaganda guys ng kulay na to. Ito yung pinaka latest na color variant na pwede natin pagpilian ngayong 2023. Actually guys, ito yung unang release dyan sa branch ng Alabang, sa Alabang branch ng Motor Trade. Ito yung pinakauna nilang release na PCX. So limited edition pa lang tong kulay na to. So hindi pa masyadong marami yung stock nito. So, pwede kayong bumisita guys sa Alabang branch dito sa may Muntinlupa para makita ninyo at pwede na kayong makapag-avail ng PCX 160 na ganitong kulay. So sa harapan niya guys, ganun pa rin naman, wala namang pagbabago. Maganda pa rin, LED pa rin ang gamit niya, pati sa daytime running light, sa kanyang headlight, napakaangas talaga guys. At dito naka-telescopic fork pa rin itong motor na ito. At dito naman sa kanyang gulong, check natin. So ito pala guys is naka-ABS version na to. Ito yung PCX natin at dual caliper piston at meron tayong size sa gulong dito sa harapan na 110 by 70 by 14 at tubeless na rin yan guys. Pagdating naman dito sa panel gauge niya guys is naka full LED screen display na rin ito at maganda na rin yan dahil marami ka nang makikitang mga information sa iyong pagmamaneho. Pagdating naman sa mga switch niya guys, meron tayo dito sa kabila na start, hazard, tsaka yung kanyang kill switch. Dito naman sa kabila, meron tayo ditong busina, high and low, at meron tayong turn signal light. At dito, screen display lang yan. Then, dito naman naka keyless ignition na rin ito at dito na rin natin mabubuksan yung fuel cap at yung ating seat. Ayan. So dyan yan mabubuksan natin guys. At pansin natin napakaganda ng finish ng kanyang hugis talaga dito guys. Dahil matte nga ito guys. Ang ganda talaga ng kanyang finish. Ayan. So napakaganda ng kanyang side garnish dyan. Yan yung kanyang apakan. So ayan. So sobrang ganda talaga nitong PCX na Honda 160. Ayan. So ganda ng kanyang emblem guys. Gold yan guys. Kung sa personal kikita nyo gold yan. Meron tayong dual coil spring dito sa likod at unit swing naman ang gamit niyan guys. Ito naman ang size ng gulong niya sa likuran, 130/70 by 13. So tubeless na rin yan guys at napakaganda ng kanyang mags dahil gold plated siya na matte. At dito naman sa kanyang sa storage niya guys, napakalapad at maluwag din guys. Maganda rin dito na kasyang-kasya siguro dito yung isang half face helmet. Ayan. So yan. So napakaganda talaga nitong PCX 160. Pwede na kayo magpa-reserve guys sa mga Honda dealers dyan. At dito naman guys sa ating likuran guys, naka full LED na rin yan. Turn signal light at saka sa stoplight niya. Meron din tayong reflector dito for the safety features niya at malapad na fender dito sa likod. Ayan, ganyan siya guys. Pagdating naman sa safety features sa motor na ito, meron itong ABS sa unahan at meron itong HSTC o Honda Selectable Torque Control System. Maganda ito guys, lalo na kung madudulas na daan. So maganda na meron tayong ganito para hindi agad-agad mag-lock yung ating braking system sa unahan tsaka sa hulihan. Ang size naman ng gulong dito sa hulihan ay 130/70 by 30 at tubeless na rin yan guys. Pagdating naman guys sa kanyang braking system sa hulihan, meron tayong single caliper piston at disc brake na yan guys. So napaka ng features at may maganda tayong sporty muffler dito. Kabalot lang siya guys. So yan, yung size ng ating gulong diyan sa likuran. Pagdating naman sa looks at design, napakaswabe nga naman itong bagong PCX 160. Alam nyo guys na meron pang isang kulay black na matte black na available na kulay para dito at yung puti. Ayan, so tatlo yung pinabago nilang kulay ngayon. So abangan nyo yan, next time natin i-vlog natin yan. Pagdating naman guys sa kanyang engine displacement, meron itong displacement na 155cc, may maximum power na 15.8 horsepower at may fuel tank capacity na 8 liters. Kaya naman tumakbo ang isang litro mo sa layong 45.1 kilometers per liter, pero nakadepende pa rin yon sa road condition at bigat ng rider. Ang engine type naman ito ay single cylinder, 4 valves, 4 stroke, single overhead cam, liquid cooled. Transmission type ay CVT at pinapagana ito ng kanilang PGMFI for less fuel consumption at less friction ng ating engine. Pagdating naman sa kanyang price, meron tayong down payment nito na 20,000 at monthly installment ng 6,901. So may rebate pa yan guys na 500 pesos as per Motor Trade Alabang. So kung gusto nyo guys kumuha, bumisita lang kayo sa inyong pinakamalapit na dealership sa inyong lugar. At kung kukunin nyo guys ng cash price, meron itong 152,890 pesos kung cash at monthly installment nga na 6,901 per 36 months. So anong masasabi nyo guys sa video natin? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba at i-follow nyo na rin ako guys sa aking Facebook page na Mr. El Vlog TV. So nag-upload tayo ng mga motorcycle review. Kung gusto nyo ng ganitong content, maaari kayo mag-subscribe at i-hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos. Muli, maraming salamat sa inyong panonood. Ako muli si Mr. L and thank you for watching. Bye!